Netizens may napansin sa mga larawang ito ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Ang larawang ito ay pinost ni Kimi sa kanyang Instagram account nung sabay sila mag-jogging. Napansin ng ilang fa-ney na ang medyas na kulay maroon na pagmamayari ni Paulo ay bahagyang nakatapak sa paa ni Kimi na kulay green ang medyas. Naging clingy tuloy ang dating ng paa ni Paulo. Hindi man sadya ni Paulo, pero dahil nga sa malawak ang imahinasyon ng mga fa-ney, nabibigyan nila ito ng meaning, talagang kinilig ang KimPau fans, dahil sa naging clingy ang paa ng aktor, tila daw parang sinasabi ni Paulo na kanya na si Kim. At isa pang larawan na talagang kinakiligan din ng mga fa-ney, ito rin ay nung nag-jogging sila sa Ayala. Ang sapatos na pinost ni Kim, makikitang pinagitnaan ni Paulo ng kanyang mga paa, ang mga paa ng kanyang Chinita Princess. Kung iisipin napaka-intimate ng posisyon nila, marahil ay nakaupo ang dalawa at magkaharap, talagang face-to-face, at baka nga daw magkayakap pa ang mga ito, kung pagbabasihan ang mga posisyon ng kanilang mga paa. Lagi na talaga silang may sundate. Masasabing simpleng date lang nila ito, subalit grabe ang kilig na hatid sa kanilang fans, dahil may moment silang ganito. Sa kabila ng kanilang kasikatan, napakatotoo lang talaga ni na Kim at Paulo, tuwing linggo nag-jogging o kaya nagbabiking sila, hindi na nila kailangan na magarbong date, at hindi na rin nila kailangan magpa-impress sa isa't isa, tila sapat na para sa nila na magkasama silang tumatakbo. Gusto man nilang panatilihing pribado ang kanilang relasyon, ngunit kapag gusto nilang makasama ang isa't isa, wala na silang pakialam marami man ang makakita sa kanila. Tila nga daw mag-asawa vibes, wala kasi pakialam ang dalawa na kahit pawisan, at pagod basta masaya sila na magkasama. Tila nga daw unti-unting tinutupad ng KimPau ang dasal ng KimPau fans na maging sila na talaga.